Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Naisara ng mahigpit ng kaalaman tungkol sa sinaunang kultura at kasaysayan na sumasaklaw sa ilang libong taon ang pag-iisip at mga pagkaintindi ng tao at ang pananaw ng kaniyang isipan, kaya hindi tinatablan at hindi nalulusaw ang mga ito. Naninirahan ang mga tao sa ikalabing walong ikot ng impyerno, para lamang silang naitaboy ng Diyos sa mga Bartolina, kung saan maaaring hindi kailanman makita ang liwanag. Naapi na ng husto ng pyudal na pag-iisip ang tao, kaya halos hindi sila makahinga at naghahabol sila ng hininga. Wala sila ni katiting na lakas upang lumaban. Ang ginagawa lamang nila ay tahimik na magtiis ng magtiis. Walang sino mang nangahas kailanman na magpumiglas o ipagtanggol ang katuwiran at katarungan. Talagang namumuhay lamang ang mga tao ng isang buhay na mas masahol pa sa hayop, sa ilalim ng mga paghampas at pang-aabuso ng pyudal na moralidad, araw-araw at taon-taon. Hindi nila naisip kailanman na hanapin ang Diyos upang matamasa ang kaligayahan sa mundo ng tao. Para bagang napabagsak na ang mga tao hanggang sa maging para silang mga dahong nalaglag sa taglagas, lanta, tuyot at manilaw-nilaw na kayumanggi. Matagal nang nawala ang alaala ng mga tao. Kaawa-awa silang naninirahan sa impyerno na tinatawag na mundo ng tao. Naghihintay sa pagdating ng huling araw upang sama-sama silang mamatay sa impyernong ito, na para bang ang huling araw na pinakahihintay nila, ang araw na tatamasahin ng tao ang payapang kapahingahan.
Nadala na ng pyudal na moralidad ang buhay ng tao sa Hades, na lalong nagpahina sa kapangyarihan ng tao na lumaban. Lahat ng uri ng pang-aapi ang nagtutulak sa tao ng paunti-unti na mahulog ng mas malalim sa Hades, palayo ng palayo sa Diyos, hanggang sa siya ay maging isa ng ganap na estranghero ngayon sa Diyos at nagmamadaling iwasan siya kapag sila ay nagkatagpo. Hindi siya pinakikinggan ng tao at iniiwan siyang nakatayong mag-isa sa isang tabi, na parabang hindi pa siya nakilala ng tao kailanman, na hindi pa siya nakita dati. Subalit matagal nang naghihintay ang Diyos sa tao sa mahabang paglalakbay sa buhay, na hindi kailanman ipinupukol ang kanyang di mapigilang galit sa kanya. Tahimik lamang na naghihintay nang walang imik na magsisi ang tao at magsimulang muli. Matagal nang pumarito ang Diyos sa mundo ng tao upang makibahagi sa mga pagdurusa ng tao sa mundo. Sa lahat ng taon na namuhay siya sa piling ng tao, wala pang nakatuklas sa kanyang pag-iral. Tahimik lamang na tinitiis ng Diyos ang paghihirap ng pagiging hamak sa mundo ng tao, habang isinasakatuparan ang gawaing personal niyang dinala. Patuloy siyang nagtitiis para sa kapakanan ng kalooban ng Diyos Ama at ng mga pangangailangan ng sangkatauhan na nagdaranas ng mga pagdurusang hindi kailanman naranasan ng tao. Sa presensya ng tao, tahimik siyang naglingkod sa kanya, at sa presensya ng tao, siya ay nagpakumbaba para sa kapakanan ng kalooban ng Diyos Ama at maging sa kapakanan ng mga pangangailangan ng sangkatauhan.
Ang kaalaman tungkol sa sinaunang kultura ay parang balewalang ninakaw ang tao mula sa presensya ng Diyos at ipinasa siya sa hari ng mga diablo at sa mga inapo nito. Nadala na ng apat na aklat at limang klasiko ang pag-iisip at mga pagkaintindi ng tao sa isa pang kapanahunan ng paghihimagsik na naging sanhi upang higit pa niyang sambahin ang mga sumulat ng aklat o klasiko ng mga dokumento at bilang resulta upang lalo pang palalain ang kanyang mga pagkaintindi tungkol sa Diyos. Walang kaalam-alam ang tao. Walang awang pinalayas ng hari ng mga diablo ang Diyos mula sa kanyang puso. At pagkatapos ay tuwang-tuwang matagumpay niya mismong inukupa iyon. Mula noon, nag-angkin na ang tao ng pangit at masamang kaluluwa at ng mukha ng hari ng mga diablo. Napuno ng poot sa Diyos ang kaniyang dibdib at lumaganap ang galit na kasamaan ng hari ng mga diablo sa kalooban ng tao araw-araw hanggang sa lubos siyang lamunin nito. Wala na ni katiting na kalayaan ang tao at walang paraang makalaya mula sa mga bitag ng hari ng mga diablo. Wala siyang nagawa kundi magpabihag noon mismo, sumuko at magpatira pa sa pagpapasakop sa presensya nito. Noong araw, nang bata pa ang puso't kaluluwa ng tao, itinanim doon ng hari ng mga diablo ang binhi ng tumor ng ateismo na nagtuturo sa kanya ng mga kamaliang gaya ng mag-aral ng siyensya at teknolohiya. Alamin ang apat na modernisasyon at walang Diyos sa mundo. Hindi lamang iyan. Ipinapahayag nito sa bawat pagkakataon. Umasa tayo sa ating kasipagan para makabuo tayo ng sarili nating magandang bayan na hinihiling sa bawat tao na maging handa mula sa pagkabata na matapat na makapaglingkod sa kanilang bansa.
Dinala ang tao ng walang kamalay-malay sa presensya nito, kung saan walang pag-aatubiling kinamkam nito ang buong karangalan. Ibig sabihin ay ang karangalang nauukol sa Diyos sa pagpigil sa buong sangkatauhan sa kanyang mga kamay para sa sarili nito. Hindi ito nagkaroon ng anumang kahihiyan kailanman. Bukod pa rito, hindi ito nahiyang agawin ang mga tao ng Diyos at hilahin sila pabalik sa bahay nito, kung saan tumalon ito na parang daga papunta sa ibabaw ng mesa at pinasamba ang tao rito bilang Diyos. Napakadesperado nito. Iskandaloso itong sumisigaw ng mga bagay na nakakagulat, tulad ng walang Diyos sa mundo. Ang hangin ay nagmumula sa mga pagbabago ayon sa mga batas ng kalikasan. Ang ulan ay dumarating kapag sumisingaw ang tubig na sumasalubong sa malalamig na temperatura, bumabagsak bilang mga patak sa lupa. Ang lindol ay pagyanig ng ibabaw ng lupa dahil sa mga pagbabagong nangyayari dito. Ang tagtuyot ay dulot ng pagkatuyo ng hangin kapag gumalaw ang pinakagitna sa ibabaw ng araw. Ang mga ito ay mga kababalaghan ng kalikasan. Nasaan sa lahat ng ito ang gawain ng Diyos? Mayroon pa ngang mga sumisigaw ng mga pahayag na gaya ng sumusunod, mga bagay na hindi dapat ipahayag. Ang tao ay nagmula sa unggoy noong unang panahon, at ang mundo ngayon ay nagmumula sa sunod-sunod na mga sinaunang lipunan na nagsimula humigit kumulang isang bilyong taon na ang nakakaraan. Ang pag-unlad o pagbagsak ng isang bansa ay nakasalalay sa mga kamay ng mga mamamayan nito. Sa likod nito, isinasabit ito ng tao sa dingding o ipinapatong ito sa mesa upang pagpitaganan at alayan iyon.
Kasabay ng pagsigaw nito ng walang Diyos, itinataas nito ang sarili bilang Diyos. Walang habas na itinutulak ang Diyos palabas ng mga hangganan ng lupa. Samantalang nakatayo sa lugar ng Diyos at kumikilos bilang ang hari ng mga diablo. Hindi na talaga makatuwiran. Dahil dito, sagad sa buto ang pagkamuhi rito ng tao. Tila mortal na magkaaway sila ng Diyos at hindi maaaring magkasama silang dalawa. Nagbabalak itong itaboy ang Diyos palayo, samantalang ito ay malayang gumagala nang hindi nasasakop ng batas. Hari nga ito ng mga diablo. Paano matitiis ang pag-iral nito? Hindi ito magpapahinga hangga't hindi nito nagugulo ang gawain ng Diyos at iniiwan itong ganap na magulo, na parabang nais nitong labanan ang Diyos hanggang sa huli, hanggang sa mamatay ang mga isda o masira ang lambat na sadyang nilalabanan ang Diyos at palapit pa ng palapit. Matagal nang nalantad ang kasuklam-suklam nitong mukha. Ngayoy lamog at bugbog na ito, at nasa kakilakilabot na kalagayan. Subalit, hindi pa rin maglulubag ang loob nito sa pagkamuhi sa Diyos, na parabang huhupa lamang ang pagkamuhing tinimpi sa puso nito kapag nilamon na nito ng buo ang Diyos sa isang subuan. Paano natin matitiis ito, ang kaaway na ito ng Diyos? Tanging ang pagpuksa at ganap na paglipol lamang dito matutupad ang inaasam natin sa buhay. Paano ito mapapayagang patuloy na magpakalat-kalat? Nagawa nitong tiwali ang tao hanggang sa hindi na alam ng tao ang langit, araw, at naging manhid at walang pakiramdam.
Nawalan na ng normal na katuwiran ang tao. Bakit hindi natin ialay ang buo nating pagkatao para sirain at sunugin ito upang maalis ang lahat ng alalahanin sa hinaharap at tulutan ang gawain ng Diyos na umabot sa walang katumbas na kaningningan sa lalong madaling panahon? Naparito sa mundo ng mga tao ang grupong ito ng mga tampalasan at ginulo ito ng husto. Nadala na nila ang buong sangkatauhan sa bingit ng isang bangin. Lihim na nagpaplanong itulak sila pababa para magkaluray-luray upang malamon nila ang kanilang bangkay pagkatapos. Walang saysay silang umaasang sirain ang plano ng Diyos at makipagkumpetensya sa Kanya, na sa palarang isinusugal ang lahat ng minsanan. Hindi madaling gawin iyon. Kung sa bagay, ay nakahanda na ang krus para sa hari ng mga diablo na may kagagawan ng pinakamasasamang krimen. Hindi nabibilang ang Diyos sa krus. Itinabi na niya ito para sa diablo. Matagal nang nanalo ang Diyos at hindi na nakakaramdam ng kalungkutan sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Ngunit maghahatid siya ng kaligtasan sa buong sangkatauhan.